Sa man ta ani oy, planong kaon. Murag nagkarambola naman akong binuhi ani sa atong tiyan. Nagreklamo na kay gutom na. Unsa man sad ni oy. Di ta paandaran ani ato ang tiyan nga mosakit. Di ta kanahon lungag. <laughs> Oh, tay plano magluto. Nagsakit na ako ang tiyan. Diyos mio, Lord. Nagreklamo na ako binuhi sa akong tiyan. Nagkarambola na jud sila sa suod sa tiyan. Ito guys, ang ani gud ko guys, basta dili ni mangayo ako ang di ko bation og sakit sa tiyan, di ko ko kanahon nagkaon. Limot ko ba ako ra man usa diri. Gamay ra ako ng angkon kay si Okara usara. The courage be true, I need you. Guys, so naluto na ato ang rice. Rice. Makakaon na ang person, guys. Take it, wait a take it. Makakaon na ang person. Super nagkurog na jud ko sa gutom. Gamay lang kay palitan ni atong tiyan. You wouldn't love anymore. Will I take it? Unya ang atong sudan. Kay naa man tay lechon. Sobra atong among pagpaninda, so amo ang gipaksiw. Lechon paksiw. Ya, gamay ra man akong makaon ani kay halang. Halang man ni siya, halang. Dili kay kukuan sa halang. So guys, let's eat.